Nagba-vlog ako eh. <laughs> Nagba-vlog ako.
Nag-vlog ka?
Oh, hi ka muna sa vlog ko.
Kala ko kayo.
Wala, nawala ko yung ticket.
Hmm?
Nawala ko yung ticket. No! Tayo dito mga kapapsi sa second floor. Spare parts to ng cellphone mga kapapsi. May abunuan tayo dito mga kapapsi. Okay, salamat. Tara, let's go. Yeah. Peace out. Ano mga kapapsi, akyat tayo sa taas. Tara, let's go. Ayan, dito dati yan mga kapapsi. Yan o. Kaya aakyat tayo dito. Second floor pa ito mga kapapsi. Ayan, dito na tayo. Tara, let's go. Paps. Ayan, dito tayo mga kapapsi. Sa second floor. Aakyat tayo, tara, let's go. Aakyat tayo mga second floor. Ma'am Lalamove kay Whistler Manwa. Ganda ng mga ano nila mga paps.
Ikaw po magbabayad?
Ana Cellphone Parts. Magkano babayaran, ma'am? May babayaran daw po?
Class A ori.
Kay... Opo. 450. 450 ba ang mga paps?
Ay na. Ikaw ito sa
Opo. Ito pa. 450. Daming gusto yung mga kapapsi ng mga spare parts dito. Dito sa second floor, Robinson. Pinipilahan dito ng mga ano, mga papsi. Kaya marami dito bumibili. Ayan o, hanapin nyo ng mga kapapsi, Ana Cellphone Parts. Okay mga kapapsi, let's go. Antayin tayo na lang natin. Yan mga kapapsi, nakakuha po natin ito. Ito siya. Malapit na ito mga kapapsi, deliver natin ito. Kainta to, kainta to, kainta mga kapapsi, tara, let's go. 1 shipping nito is 183. Kaya nag-quick service siya mga kapapsi. Nag-abot tayo ng 450. Okay mga kapapsi, let's go. Nandito na tayo. Nandito na tayo. Ayun, mga kapapsi. Okay. Let's go. Yeah. Ano bro? Ano? Nagba-vlog ako eh. Nagba-vlog ako.
Vlog ka?
Oh, hi ka muna sa vlog ko. <laughs> Ah, yung cellphone? Akala mo sino? <laughs> Nagba-vlog ako. Ano pangalan niyo bro? Shoutout kita. Okay lang, okay lang. Okay. Salamat bro ah. Nagtaka si bro eh. <laughs> Yung cellphone kasi naiwan ko sa ano mga kapapsi. Ayan, tara, let's go. Akyat na tayo mga kapapsi. Nagtaka siya ng cellphone, mayroong cellphone sa kabila eh. <laughs> Okay, akyat na tayo mga kapapsi. Tara, let's go. Nasa second floor to mga kapapsi. Akyat tayo. Ay mga kapapsi, nandito na tayo sa may guard. Okay. Let's go.
Wala, nawala ko yung ticket.
Hmm?
Nawala ko yung ticket. May bayad yun pag nawala? 160? Ay, nandito pala. <laughs> Parang nawala pa. Ha? Pag may ano, may bayad niya, ano? Okay mga kapapsi, tara, let's go. Okay mga kapapsi, di-deliver na natin to. Okay, peace out.